Hey guys, good morning. Malapit na ang botohan guys, bukas na ang botohan ng mga SK, kakapitan. Sana maging maayos at walang gulo ang pag ano bukas. At sana mapayapa ang botohan na yon at walang kaguluhang mangyayari. Ari naway gabayan tayo ng ating Poong Maykapal sa ating pagboboto bukas. At tayo'y maagang bumoto para hindi tayo
October 14, nakita ang dalawang slow loris sa Barangay Looc, Pandan, Bugtao, Tawi-Tawi.
sa bugso ng tao na madami.
Agad naman na-rescue ang hayop at dinala sa Sentro Espiritual.
Pero hindi naman siguro gaano kadamihan kasi SK lang naman at kapitan, di ba?
Batay sa pagsusuri, isang lalaki at isang babae ang na-rescue na slow loris.
Pero kahit ganun pa man, madaming mga nangyayari, di ba?
Inobserbahan before ilang days.
Kaya hindi rin natin masabi. Kaya kailangan lang natin, guys, maagang bumoto para hindi tayo mahuli.
Yung mga diet na naibigay namin, usually mga prutas, pinirutas, mga saging na labi. Nang bumalik na ang lakas ng dalawang slow loris, agad silang naibalik sa wild noong October.
Dahil mahirap na siksikan, mainit. Mamaya, siyempre, katulad ko na may high blood, sa marami pang ibang sakit, kaya bigla na lang mahilo sa sobrang init, no?
Ang Philippine slow loris ay isang uri ng mammal na matatagpuan sa Sulu at Tawi-Tawi.
Tapos siksikan pa.
Maliit at mabagal silang kumilos.
Kaya kailangan natin maaga para malamig pa kasi paghapon na.
Dahil sa maamo nilang mukha, kadalasan silang hinuhuli para gawing pet o alaga.
Siyempre, hanggang alas 3 lang naman daw ang botohan.
Vulnerable sa naibanta ng pagkaubos dahil sa illegal catch at pagkasira ng kanilang tirahan.
O di kailangan natin na maaga. Kasi pagtanghali, mainit na.
Kaya mahigpit na ipinagbabawal ng batas na hulihin sila.
Kaya mga guys, maaga tayo at iboto yung anong nasasalat mo at yung gusto mo, wag mo ipagbili ang boto mo.
Sa Barangay Santa Maria, General Luna, Quezon, nakita ng mga residente ang isang rhesus dolphin na lumalangoy sa pampang.
Kailangan maging practical ka, maging honest, hindi yung
Nay, mukhang puro gasgas. Mamamatay ito.
kakarampot na ibigay sa'yo, eh, ipagpalit mo na ang boto mo.
Delikado ito mamatay. Kapansin-pansin na meron itong gasgas at sugat sa katawan.
Guys, gamitin mo ang utak mo at siyasatin mo sa puso mo kung yan ba talaga ang iboboto mo o hindi.
Pero ganun pa man, nais nilang isalba ang buhay ng dolphin.
Kailangan natin maging matalino sa pagboto, guys.
Sa tulong ng MDRRMO, dali-dali nila itong dinala sa malalim na parte ng dagat.
Huwag tayo magpa tukso dahil sa panahon ngayon talagang nakapaligid lang ang tukso.
Umaasa sila na mabubuhay ang hayop.
Dahil yun talaga, dahil siyempre sa hirap ng buhay, hindi maiwasan yung mga ganong mga bagay.
Kaya lang, natagpuan itong patay kinabukasan. Agad nilang inilibing ang dolphin.
Kaya hindi natin din masasabi. Kahit ako, inaamin ko, natutukso rin.
Ngayong araw, titignan natin ang itong mga hari ng himpapawid.
Pero siyempre isipin mo mabuti na yan ay para sa ating bayan.
Sabi ng kasama natin, nung una niya nakita dito, nandito pa lang sila sa mababang level, but slowly they go up and up and they start to spread their wings.
Kaya dapat maging tapat tayo at maging honest sa bawat isa. At yun ang sinasabi na lumaban ng patas.
Kaya guys, good luck sa atin bukas. God bless sa lahat at mag-isip at maging wise at maging matalino sa mga bagay-bagay na dapat natin mauunawaan.
Mga hayop, May nahuli na naman na unggoy sa Tranggo. Mga ganitong klaseng ilang beses natin inattempt na hanapin ang paborito ninyong Kapuso artists ang magbibigay buhay sa boses ng mga wild letters from the
Thank God. Thank you, Lord, and love you.